Hello po. Hello po, magandang gabi sa araw. Uh, mga idol, bago ang lahat, ang pag-usapan natin ay ang matutuloy or mabubuhay or maprosige ba nila ang impeachment, impeachment ni V P Sara. Uh, disclaimer lang po, no? Ito ay isang pananaw ng mga taong tulad naming mga nandito sa mga ilalim lang, kasi baba. Maka, uh, parang nasa dibdib namin kung ano kaya ang mangyari, matutuloy ba o hindi. Kaya mayroon kaming, mayroon kaming mga pananaw sa lugar namin kung ano yun. Pero bago ang lahat, kung magugustuhan mo yung aking sasabihin sa'yo, paki-like, subscribe sa ating channel na munting channel, Nonoy Bisakol Vlog. Sa, sana po, no, uh, tignan na natin kung, tignan nyo lang kung totoo yung sinasabi ko. Dito sa, dito sa senador na twenty-four, twenty-four senador, titignan natin kung sino yung mga senador na hindi pabor sa impeachment, pero hindi pa man natul-, hindi pa man nag, ano, no, hindi pa man nag-umpisa ang trial nasa Senado. Pero ito, bibigyan ko kayo ng pananaw dito sa twenty-four. Sa tingin namin, ito yung mga senador na ayaw pumirma or ayaw nilang matuloy ang impeachment or ayaw nilang ma-impeach si Inday Sara. Dito sa senador sa dito sa una-unang senador sa sa mga na yung yung hindi re- re- re-elect, no, yung hindi, yung nakaraang, yung nandyan ngayon naka, nat, natitira. Sasabihin ko sa inyo ang sa tingin lang namin na hindi pipirma sa impeachment. Number one, si Francis Escudero, pipirma yan. Gusto yan ma-impeach si Inday. Sa tingin lang namin ha. Alan Peter Cayetano, ayaw yan ma-impeach si Inday. Ayaw, di may isa na, one one. Ayaw na. J B Ejercito, ayaw ma-impeach. Si Jinggoy Estrada, ayaw ma-impeach. Di dalawa na, two one. Isa yung pipirma si Francis. Dalawang hindi, J B at saka si Jinggoy.
Sherwin Gatchalian, hindi kami sigurado dyan. fifty-fifty ang chance dyan. Risa Hontiveros, pareho yan kay Francis Escudero. Di, ibig sabihin, Toto plus hindi sigurado. Loren Legarda, hindi pipirma yan. Di tatlo na. Lalo na si Robin Padilla, hindi pipirma yan. Di ano na. Apat na. Raffy Tulfo, pipirma yan. Kasi pumirma ngayon lahat ng pamilya doon sa impeachment eh. Pipirma yan. Si, pero si Senador Erwin hindi yan pumirma. Yung sa Axia Asia hindi yan pumirma. Di nakailan na tayo. Loren Legarda, Jinggoy Estrada, J B Ejercito, Peter Cayetano, apat na. Robin Padilla, lima. Joel Villanueva, pang-anom. Ayaw yan pumirma. Pang-anim na. Mark Villar, mas lalo na. Pito na. Si Zubiri, natural Zubiri, ipaglaban niya yung Duterte. Kahit nagkamali siguro yung mga nakaraan nakapirma yung pamilya niya, pero ngayon hindi napipirma. Kaya pila na to? Parang bilangin natin ha. Uh, Alan Cayetano, one. J B Ejercito, two. Jinggoy Estrada, three. Uh, Loren Legarda, four. Robin Padilla, five. Raffy Tulfo, uh, Joel Villanueva, six. Mark Villar, seven. Zubiri, eight. Oh, walo na yung nakikita namin hindi pipirma doon sa mga senador na, na yung mga luma. Dito tayo sa mga bagong panalo ngayon. Walo na yun doon sa kabila, no? Bong Go, hindi pipirma. Bam Aquino, hindi sigurado. Bato, hindi pipirma. Erwin Tulfo, hindi sigurado. Kiko Pangilinan, hindi sigurado. Rodante Marcoleta, hindi pipirma. Di may tatlo na, no? Ping Lacson, malupit ang ano yan, mataas ang I Q niyan, hindi yan basta-basta pipirma, hindi nyo yan maski pukpukin nyo pa yung kamay niya, no, ano, hindi yan pipirma basta-basta. Naghanap niyang katunayan. Tito Sotto, mas lalo hindi yan pipirma pa basta-basta.
Pia Cayetano, hindi talaga ito pipirma. Magiging alyansa man to pero hindi ito pipirma. Kasi si yung kapatid niya si Peter Cayetano, pinagtatanggol ng mga Duterte noon. Camille Villar, hindi pipirma. Imee Marcos, hindi pipirma. Lito Lapid, pipirma yan. Bibilangin natin ha. Dito sa bagong ilik ngayon. Walo yung sa kabila, no? Walo. Walo yung sa kabila. Bilangin natin ang, ang hindi pipirma dito. Bong Go one, Lila Rosa two, Rodante Marcoleta three, Cayetano four, Camille five, Imee six. Anim ang hindi pipirma dyan. Pero si Ping Lacson, Tito Sotto, at saka si ito sila Bam Aquino, si Ping Lacson, si Erwin Tulfo, hindi natin alam. Pero yung walo doon sa kabila, idagdag mo yung anim, katorse. Ang natira na lang dito na parang hinalo ko na yung pipirma, ah, yung pipirma at saka hindi pipirma. Bam Aquino one, Erwin Tulfo two, Kiko Pangilinan three, Ping Lacson four, Tito Sotto five, Lito Lapid six, six sa kabila. Dito sa kabila naman, Francis, Francis Escudero four, oh, seven. Tapos si Robin Gatchalian eight, Hontiveros nine. Tapos ito si Raffy Tulfo pang sampu. Yan po yung twenty-four senador natin na sa pananaw po namin, sa aming analyt- analytics, kami nasa ibaba. Nararamdaman namin na hindi matutuloy ang impeachment na yan kasi haharangin niya ng mga senador na yun na pinangalanan ko. No? Siguro may mga mali man ako doon na parang sinigurado ko ng hindi pipirma, pero doon sa fourteen mabuti lang kung may mga mali ako doon na apat. Tapos doon naman sa alanganin, may papasok doon na hindi rin pipirma. Kaya napakahirap ang pangarap ni Romualdez na ma-impeach si Inday Sara. Gumastos lang kayo ng pera. Laki-laki ng gastos niyong pera sa gobyerno. Pinamudmud niyo sa mga congressman pala lang pipirma sa impeachment, ma-endorso sa Senado. Pagdating sa Senado, Uupuan yan doon. Hindi yan mangyari doon, hindi yan uusad. Kaya salamat, pasalamat ako sa mga senador na hindi pipirma. Mabuhay kayong lahat. Abangan namin ang karir ninyo sa twenty twenty-eight. Good day, God bless you po. Mabuhay ang mga Duterte. Mabuhay tayong lahat.